O maluwalhating San Felipe at San Santiago, mga apostol na pinili ng Panginoon ngayong umaga o sa araw na ito. Itinataas namin ang aming mga puso sa Diyos, nagtitiwala sa iyong pamamagitan. Kayo na mga buhay na saksi ng pag-ibig ni Kristo at mga haligi ng namumuong simbahan, bantayan mo kami na lumalakad sa mga daan ng mundong ito. San Felipe, apostol ng dalisay na pananampalataya at masigasig na pagnanais na makita ang Ama, turuan kami ngayon na hanapin ang mukha ng Diyos higit sa lahat. Naway ang ating espiritual na pagkauhaw ay hindi kailanman mapawi, ngunit pakainin araw-araw ng banal na Espiritu upang tayo ay mabuhay sa bawat sandali sa piling ng makapangyarihan. San James, halimbawa ng katarungan, kababaang loob at patuloy na panalangin, tulungan kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit na sa harap ng mga pagsubok. Naway malaman natin kung paano magtiwala sa mga pangako ng Panginoon, lumalakad ng may pag-asa at lakas, na inaalala na ang panalangin ng taong matuwid ay lubos na nakikinabang sa mga epekto nito. Santiago, Kabanata five, Talata sixteen. Banal na mga kaibigan ni Kristo, mamagitan para sa amin sa bagong araw na ito. Protektahan ang aming mga pamilya, ang aming mga trabaho, ang aming pag-aaral, at ang aming mga pangarap. Naway ang bawat desisyon ay maliwanagan ng banal na karunungan at ang bawat paghihirap ay makahanap ng solusyon sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon. Hinihiling din namin na sa pamamagitan ng iyong mga panalangin ay malaya kami sa lahat ng nakikita at hindi nakikitang kasamaan. Bantayan ang aming mga hakbang, palakasin ang aming pananampalataya, i-renew ang aming lakas, pagalingin ang aming mga sugat, at ilapit kami sa sagradong puso ni Hesus. San Felipe at San Santiago, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pinakalihim na mga kahilingan, ang aming mga pakikibaka, ang aming mga luha at ang aming mga pag-asa. Mamagitan sa harap ng trono ng Diyos upang ang araw na ito ay maging isang araw ng biyaya, kapayapaan at espiritual na mga tagumpay para sa atin at para sa lahat ng ating minamahal. O mga santo ng Diyos, hinihiling namin sa iyo, bigyan mo kami ng inspirasyon ng kababaang loob na naging katangian mo. Huwag nating hanapin ang kaluwalhatian ng tao, kundi ang kaluwalhatian ng Panginoon.
Naway ang ating kagalakan ay sa paglilingkod, sa pagmamahal, sa pagpapatawad at sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos sa gitna natin. Sa bagong araw na ito, palakasin ang ating pagiging apostoliko. Nasa harap ng mga paghihirap, hindi tayo umatras bagkus sumulong ng may pananampalataya. Ipaalala sa amin, mga banal na tagapamagitan, na ang krus ay nauuna sa muling pagkabuhay at ang bawat luha ay papawiin ng mga kamay ng Panginoon. Apokalipsis, Kabanata twenty-one, versikulo four. San Felipe at San Santiago, bigyan kami ng biyaya ng pusong misyonero na sabik na ipahayag si Hesukristo sa mga salita at sa buhay. Naway ang ating presensya ay maging tanda ng kapayapaan, kaaliwan para sa mga nagdurusa, pag-asa para sa mga pinanghihinaan ng loob, at liwanag para sa mga lumalakad sa kadiliman. Samahan mo kami sa bawat hakbang. Kapag tayo ay nagtatrabaho, nag-aaral, kapag tayo ay nahaharap sa ating panloob na mga laban, kapag tayo ay nagdiriwang, at gayon din kapag tayo ay nagdurusa. Naway madama natin ang presensya ng langit sa bawat sandali, lalo na sa mga sandali ng pag-iisa at pagsubok. O maluwalhating mga apostol, palakasin ang simbahan ng Panginoon. Bantayan ang ating mga pari, kalalakihan at kababaihang relihiyoso, ang ating mga misyonero at lahat ng mga laikong Kristiyano, upang sila ay manatiling tapat sa Ebanghelyo hanggang sa wakas. Akayin mo kami sa landas ng kabanalan. Naway masalamin natin ang kabutihan ng Diyos sa bawat pag-iisip, salita at kilos. At kapag kami ay nanghina, itaas mo kami upang hindi kami maligaw sa pag-ibig ng Ama. Hinihiling din namin, mga banal na apostol, na tulungan ninyo kaming malinang ang birtud ng pagtitiyaga. Naway alam natin kung paano maghintay sa oras ng Diyos, magtiwala sa kanyang mga plano, at magpahinga sa katiyakan na lahat ng bagay ay gumagawang magkakasama sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Roma Kabanata eight, versikulo twenty-eight. San Felipe at San James, mamagitan para sa mga pagod, inaapi, may sakit. Naway matanggap mo ngayon ang pagpapanumbalik na pagdalaw ng banal na Espiritu, naway ikaw ay mabago sa katawan at kaluluwa, at naway maranasan mo ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Juan Kabanata fourteen, versikulo twenty-seven. Pagpalain mo rin ang aming mga pamilya, naway maghari sa loob nila ang pagkakaisa, pagmamahalan sa isa't isa, paggalang at ang patuloy na presensya ng Diyos. Kung saan may pagkakabahabahagi, magdala ng pagkakasundo. Kung saan may kalungkutan, maghasik ng kagalakan. Kung saan may kawalan ng pag-asa, pasiglahin ang pananampalataya. Ngayon muli inilalagay namin ang aming mga proyekto at hangarin sa altar ng Panginoon sa pamamagitan ng iyong pamamagitan. Ingatan ang bawat hangarin na dala natin sa katahimikan ng ating mga puso, tulad ng isang mahalagang yaman na ipinagkatiwala sa banal na awa. Naway kami, sina San Felipe at San Santiago, ay mabihisan ng kagalakang dulot ng pananampalataya sa araw-araw na paglalakbay na ito, at naway ang aming buhay ay maging buhay na patotoo ng pag-ibig na naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, at nagtitiis sa lahat ng bagay. First Corinto, Kabanata tres, versikulo siyete. Sa pangalan ni Hesukristo, hinihiling namin sa iyo, palakasin ang aming mga kamay sa paggawa, ang aming mga paa para sa landas, ang aming mga mata upang pagnilayan ang mga kamanghamanghang gawa ng Diyos, at ang aming mga puso na magmahal ng walang sukat. O maluwalhating mga banal, protektahan kami sa araw na ito laban sa lahat ng kasamaan, laban sa inggit, paninirang puri, panghihina ng loob, pagkabalisa at takot. Naway maging malakas tayo sa kapighatian at maamo sa tagumpay, batid na ang lahat ng kaluwalhatian ay sa Diyos lamang. San Felipe at San Santiago, sa iyong makapangyarihang pamamagitan, gawin kaming mga tapat na disipulo at apostol ng pag-asa sa mundo ngayon. Naway ang ating mga salita ay maging mga binhi ng buhay na walang hanggan at ang ating mga kilos, mga tanda ng pag-ibig ng Ama. Tanggapin ninyo, o mga santo, itong aming pang-araw-araw na panalangin bilang papuri, pasasalamat, at tiwala na kahilingan. Alam namin na ang iyong tinig ay naririnig sa harap ng trono ng Diyos. Kaya't kami ay nananalig sa katiyakan na ang lahat ay inaalagaan ng may pagmamahal. Kung ang panalangin ito ay naantig sa iyong puso, hinihikayat kitang mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell at manatiling nakatutok para sa mga susunod na panalangin at mensahe na ilalathala. Naway tayo, sa pagtatapos ng araw na ito, kahit na sa harap ng mga pakikibaka, ay magpahinga sa kapayapaan ng Panginoon, tiyak na tayo ay lumalakad sa liwanag ng mga pinili, minamahal at sinugo. San Felipe at San Santiago, ipanalangin mo kami. Amen.